Alam mo yung impeachment, sa tingin ko, kino-quote ko lang dito yung Pangulo, no? Baka, I hope tama yung pag-quote mo. That's a waste of time and resources. Nasa gitna tayo ng halalan. Anong kinalaman ng impeachment sa plataporma at programa ng mga nagkakandidato ngayon? Ano ang panahon at resources na gugugulin natin yan? Pero kung may ebidensya at proseso, nasa taas siya ng salary grade ko. Halos 300 yung mayoridad ng Kongreso ang nag-transmit ng articles of impeachment. Yung Senado ngayon ang magdidesisyon.
So para sa yung Corona impeachment was a waste of time.
No, not the Corona impeachment. No? Dahil kakaiba naman yung sitwasyon, no? Hindi ko alam. Although kasama ako noon sa impeachment.